Tanong nila na meron bang pambata. So ito, meron na siyang knowledge channel. Mga kamars, so nag-iisa lang tayo mga kamars. Saglitan lang naman to mga kamars. So yun nga, ang topic natin ngayon ay tungkol sa Sulit T V. No? So ito, ito. Sulit T V by T V five. So may nagtanong kasi sa YouTube channel natin mga kamars na ano daw yung mga channel or kung meron ba daw pang pangbata na channel. So ayan, ipapakita ko sa inyo yung mga inclusion or nakukuhang channel ng Sulit T V. So right, let's go. Mars, meron siyang T V five. So since Sunday ngayon, so ito yung palabas ng T V five, no? So ito yung channel mga kamars, enter lang natin yung okay. O yan, lalabas na yung mga channel mga kamars. Merong one P H, yan, G M A, Heart of Asia, merong I B C, merong A two G mga kamars, so yung A B C B N. Yan. Meron siyang knowledge channel. Yung tanong nila na meron bang pambata. So ito, meron na siyang knowledge channel or K C H, you know, knowledge channel. So tingnan pa natin yung iba. Meron siyang T V shop, live T V. Yan, T V shop, balikan natin. Yan. So marami na siyang ano mga kamars, meron pang all T V, oh. Umaabot siya ng thirty channels, ah, thirty-one channels. Yan, oh. Yan yung knowledge, ah, ano, all T V. Hmm. Yun. So sa G M A, try natin baka merong ano, merong pang kids. Meron ding iHeart Movie ha. Oh, iHeart Movies. Yun oh, oh, iHeart Movies. Heart of Asia, siyempre meron. Oh, yun oh. G M A. Meron G T V mga kamars. Yan oh. So ayan. Yan mga kamars, so far yun yung mga channels na nakukuha sa Sulit T V, no. So meron G M A, A B C B N, Knowledge Channel, at iba pa. So yun, sana nasagot namin yung, ah, tanong doon sa YouTube channel kasi may nag-comment doon eh. So yun, tsaka may nag-comment din ano, hindi makuha yung, unti lang yung channel na nakuha. So i-try nyong, ah, gamitan ng outdoor na ano, antenna. Halimbawa yung baron na antenna pang outdoor. Kasi kasya naman siya dito sa likod yung lagayan ng ano, lagayan ng antenna. So yun, i-try nyo lang, tas i-scan nyo lang ulit-ulit. So yun, maraming salamat. Thank you for watching at huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Thank you.